Oh, ayan guys. So for today's video, ulit tayo ngayon. So ayan. So medyo mata ano, matagal tayo hindi nakakapag-upload ng videos kasi ano, ang video ko dun guys ay ano na, uh, eight days ago na. Walong araw na ang nakalipas. So matagal tayo hindi nakakapag-upload guys kasi nag-aral tayo eh. Kaya hindi na muna tayo puro vlog. Ayan guys. So ngayon ay may papakita pala ako sa inyo na tinest namin. So ayan, dito sa ano namin, mga sinagot na naman namin. Ito ay pang grade four na. So nakakuha ako dito ng ano, ng fifteen guys hanggang twenty. So ayan guys, so kinaya ko pa rin guys. Ayan, fifteen hanggang twenty items. Ayan. <clears throat> So papakita ko lang sa inyo yung score ko. So ayan guys, so apat yung check ko. Apat. So ang subject kasi niyan ay ano, ay Pilipino. Ang subject nito ay Pilipino. Ayan, ayan oh, may apat akong check. Bibilugan mo lang dyan yung mga ano, mga letra. Ayan, bibilugan mo lang. Kasi nung sa nung grade three kasi ako no, na pinakita ko sa inyo yung test namin, sinishade lang namin yung ano, letter. So ngayon yan ulit, mga binibilog ko. Ayan, so ito guys. Ayan. Ayan, no, <laughs> perfect. So kunti lang yung mali ko dito, lima lang. At saka dito. Ayan, ayan yung mga tinest namin. Ayan dito. Ayan, ayan yung mali natin. So bilangin kaya natin yung check. one, two, three, four. Diba? five, six, seven, eight, nine. Okay, nine yung check ko. Sakto. Sayang, mape-perfect ko yung isang one to ten guys. Ito. <clears throat> ten, eleven, twelve. Okay. thirteen, fourteen, fifteen. So ayan. So bilangin naman natin yung mistake. Bilangin, bilangin natin yung mistake. Ano ba yan? <clears throat> one, two, three, four, five. So lima lang yung mali natin dito. Lima lang. So ang ibig sabihin niyan ay inuna lang, inuna na lang namin dito yung ano, yung apelyido. Ayan, sabi ni teacher, uunahin daw yung apelyido ng pangalan namin. Ongaco Dave, ano ito pala, Ongaco Dave Angelo. Ang edad ko sixteen na. Baitan section, grade four drais. So drais yung section ko na ngayon. So ngayon, ang date ngayon ay it's June twenty-eight na. It's Saturday. So wala tayong pasok ngayon guys. Ayan. So matagal tayo hindi nakakapag-upload ng videos. So wag na muna tayo mag-upload. So wag na muna tayo puro vlog kasi nag-aaral tayo ngayon eh. So wala lang tayong pasok ngayon. So bukas pa rin guys, wala pa rin tayong pasok bukas. So kinabukasan na ulit, meron na. So Hindi pa tayo, hindi pa tayo nakakapag-absent guys eh. Nakapasok tayo yung panalawang linggo. Nakapasok tayo ng Monday hanggang Friday. So ayan, so ito lang yung test namin, isa lang. Pilipino lang naman yung test namin dito. So nakakuha ako dito ng fifteen, at least pasado. Oh, nakakuha talaga ako ng fifteen dito. Pang grade four kasi yan guys eh. Pang grade four yan, nakakuha ako ng fifteen. So kaya ko pa rin no, diba? So susunod kasi guys ay magi-grade five na ako. Susunod, ayan. <clears throat> Yun. Ayan. So medyo wala pa kaming assignment ngayon guys, wala pa. So ito lang yung pinakita ko sa inyo na test. So ayan. Ayan guys, bye, yun lang.